Mga nakatagong tricks at hacks na kasing halaga ng ginto at dapat malaman ng lahat. Ang huli ay tiyak magpapatawa sa iyo at magtatanong ka kung bakit mo lang ito natutunan. Kaya, simulan na natin at alamin, ayos ba? Kapag naglalagay ng band-aid sa sugat, iwasan gamitin ito sa ganitong paraan. Dahil laging may sobra dito. Hindi nito ganap na natatakpan ang sugat at madali rin itong natatanggal. Bago ito ilagay, gumawa ng hiwa sa bawat gilid. Magbibigay ito ng mga 4 tips. At sa ganitong paraan, akma itong nakadikit sa daliri at pinipigilan itong maluwag. Kapag nag-init ka ng pagkain sa microwave, laging gumawa ng butas sa gitna bago ilagay sa appliance. Sa paggawa nito, pantay-pantay ang pag-init ng pagkain sa lahat ng panig. Kung hindi mo ito gagawin, ang itaas na bahagi lang ang uminit. Maraming tao ang nahihirapan sa paghihiwalay ng pula ng itlog sa puti para sa isang receipt. Kadalasan sumasabog ang pula ng itlog na nagiging gulo sa kusina. Para masolusyonan ito, madali lang. Gumamit ka lang ng plastic na bote, pisilin mo ng kaunti ang bote malapit sa pula ng itlog at pagkatapos ay bitawan. Sa paggawa nito, ang bote ay kukunin ang pula ng itlog. Kaya madali mo na itong mahihiwalay mula sa puti ng itlog, mabilis, at walang gulo. Kung mayroon kang magkaparehong susi para sa iba't ibang kandado at palaging nalilito kapag ginagamit ang mga ito, madali lang ang solusyong ito. Pinturahan ang itaas na bahagi ng iyong susi gamit ang iba't ibang kulay ng nail polish. Sa ganitong paraan, madali mong maihambing ang bawat susi at alam mo kung aling susi ang dapat gamitin. Kung sa hindi sinasadyang pagkakataon, ikaw o ang mga bata ay nag-scribble sa sofa gamit ang ballpen, madali mo itong matatanggal gamit ang paper towels at nail polish remover. Ilagay mo lang ng kaunti ang produkto sa papel at pagkatapos ay ipitin ito sa mantsa. Makikita mo kung paano sinisipsip ng papel ang lahat ng tinta. At ganun din, ang parehong proseso ay pwedeng gawin sa mga damit, tuwalya, o kurtina. Kung kailangan mong gumamit ng banyo para sa number 2, pero ang masamang amoy ay nananatili kahit na na-flush mo na, karaniwan tayong gumagamit ng magandang air freshener, di ba? Pero sino ba ang di nahuli sa di inaasahang pagkakataon walang air freshener? O kung maubos ito sa maling pagkakataon? Sa tingin ko, lahat tayo ay nakaranas na nito, lalo na kapag may bisita sa bahay. At para masolusyonan ang problemang ito, gumamit lang ng posporo. Kumilos ka lang at sindihan ang posporo sa itaas ng inidoro, tapos maghintay ka ng kaunti bago ito patayin.
Malamang napansin mo na may malakas na amoy na lumalabas dito. Ang amoy na ito ay galing sa sulfur, isang compound na ginagamit sa paggawa ng posporo na mag-neutralize sa masamang amoy kaya masosolusyonan ang iyong problema. Ang tip na ito ay medyo luma na at marami ang dati nang nag-iwan ng kahon ng posporo sa banyo para sa mga ganitong emergency. Alam mo ba na ang bahagi ng hawakan ng palayok sa Holland ay hindi lang para isabit ito sa pader, kundi para rin ilagay ang gamit na ginagamit mo habang nagluluto? Kaya hindi mo na kailangang iwanan ito sa lababo at madumihan. Kung ang pinto ng iyong ref ay hindi nagsasara ng maayos o kung kailangan mong mag-apply ng kaunting puwersa para isara ito, ang problema ay nasa door gasket. Sa paglipas ng panahon, ang goma ay natutuyo at humihinto sa tamang pagsasara, kaya hindi nagsasara ang pinto. At maraming tao ang nag-iisip na ang tanging solusyon ay palitan ang buong door gasket. Pero hindi ito kinakailangan. Gumamit ka lang ng hairdryer. I-set ang dryer sa pinakamababang antas at patakbuhin ito sa buong door gasket. Sa paggawa ng prosesong ito, ma-renew mo ang goma. Ang mga tuyong bahagi ay lumambot at bumalik sa normal na may elasticity. At pagkatapos gawin ito, ang door gasket ay gagana ng maayos muli. Kaya, video natin ngayon. Sana nagustuhan mo ito. Ipaalam mo sa akin kung aling mga tricks at hacks ang pinaka nagustuhan mo at kung aling isa ang hindi mo pa alam dati.